Yan, good morning mga kapitik. Magandang araw po sa lahat. Kanina po ay mataas ang araw. Kami naglakad-lakad ng mga bata. Ay ngayon ay parang uulan na rin. Pero hindi pa naman po naulan. Mahangin tapos ay maulap ang kalangitan. <laughs> Wow. Ayan, pero hindi pa po naulan. At nandito po si Mami, busy. Umagang umaga.
Yes. Thank you, Lord.
Bali, yan, isa po ito sa reason kung bakit tayo umuwi kaagad from province. Dahil kami po ay masayang masaya ang puso. Kayo'y may mga order <laughs> sa amin.
Meron tayong Shopee, Daddy, Cetaphil.
So, na, wow! So ito po ipapadala namin ng ganito. Babalutin ko lang ng maganda.
Oo. Yung Cetaphil natin ay
Gawa ng yung box po, oo. May box po siya ay may laman pa.
dalawa.
Yes.
Dalawa ito ay 2-pack. Pero ang binili niya ay isang piraso.
Yes, kaya po babalutin ko na lang yun sa ibang box.
At ito yung mabentang mabenta sa atin, if you must.
Oh, wow.
Isa na lang natitira nito. Unahan na lang mga kabeshi.
Oh. Yan po yung ating Shopee, no? Yung may mga waybill. Tapos meron din dito. Mamaya na lang natin i-shoutout, Mami.
Hanes. Hanes, Daddy, dalawa.
Okay.
Tapos Hanes ulit. Okay yung Hanes niya, Daddy.
Okay, Mami.
Napakabango, napakalambot.
Yes.
100% cotton pala talaga.
Tapos yung iba naman dito ay J&T.
Si Ma'am Teresita nagpa-add ng isa pang jacket.
Oh, I know.
Kaya i-reserve ko na.
Salamat po.
Si Ma'am Maribel ay tumawag. 5M, kaya lang ay tatatlo na lang Ma'am Maribel.
Oh.
Ay baka magustuhan niya tong S. So bali apat na set na lang to.
Malaki po yung cutting niyan. Ako nga po ay L ang t-shirt ko dito sa Pinas. Pero M ang nagkasya sa akin dyan.
Ayan.
M.
So, i-reserve ko na to kay Ma'am Maribel at siya'y tumawag. Salamat, Ma'am Maribel. Ito ko muna ilagay.
Yes.
At si Talalay, nagpa-reserve na.
Abo.
At ito ay pang Christmas party niya. Ngayon pa lang ay naiisip na ni Asang.
Wow.
At ang ganda nung ano, nung nakita niya nag-unboxing tayo.
Yes.
At umorder.
Yan yung pinakamalaking size.
Oo, 6 na daw si Talalay.
Okay.
Ito yung in-order ni Hysen, kaya i-reserve ko na din. Baka maubusan pa.
Yes.
Si Talalay po ay 5 years old, pero size 6 yung i-reserve natin.
Yes. Yes.
At si Bunso.
Aba, cat.
Oo, si 80. Size ano daw siya, 32 or 34. Hindi ko lang alam kung anong kulay, kaya nireserve ko na lang kay Bunso.
Ah, yes. Pwede mo na picturean para makapamili na siya.
Oo.
Para baka may ibang bumili. Yan.
So, yan po.
At,
Ito naman ay isa-isa nating subscriber, Adidas at saka sports bra.
okay. So, mag-iipake muna ako. Mamaya natin i-shoutout lahat yung mga bumili.
Kay Ma'am Marilu, size M.
Saka sa Shopee.
Ito kay Sir Lawrence, naka-order na siya. Nung si 80, dalawang piraso, ay nagpa-add pa ng Hanes.
Wow.
Apat.
Salamat po.
At ito pa, tatlo set.
Wow.
Yan.
Salamat po sa inyo.
Shout out na lang po later. Salamat po sa inyo pong pag-order sa ating Kabeshis products.
Yes.
Patuloy lamang po kayo mag-message sa akin.
Or direct order kayo sa Shopee.
O direct order sa Shopee.
Yes.
Yan. Salamat po sa inyo. God bless po. Si Daddy na po ang magpapak nito. Okay na.
Ayan po, at tapos na tayong mag-impake.
Yes.
Ito yung Shopee, yung may mga waybill.
Yeah, waybill.
Waybill. At yung wala, ayan, ay diretso tayo sa JNT.
JNT. Shoutout lang po ako mabilis. Shoutout kay Sir Lawrence sa pangalawang order, kay Kuya Haynes, kay Sir Renan, bound to Bataan.
Wow!
Salamat po sa inyo.
Wow!
Talagang tumawag pa si na Sir Renan sa akin. Salamat po.
Bound for.
Bound for Bataan.
<laughs>
Ma'am Marisa, bound for Calamba.
Yeah.
Sir, Ma'am Marilu, ayan, bound for Antipolo. Ito inaantay na niya at siya'y paalis.
Okay. Ito naman po lahat ay nakabook na online. Idadrop lang namin talaga doon, no?
Shoutout po kay Ah, walang pangalan nito, honey.
Yes, nasaan?
Kay Ma'am Bernie of Tanza. Yan, ito ay yung ating Cetaphil. Shout out.
Yan po ay ano, Shopee na tayo, Shopee.
Shopee na. Shout out to Sir Neil of San Jose del Monte, Bulacan. Ayan, salamat po sa pag-order ng pabango.
Yan.
Shout out to Ma'am Olive of Amadeo, Cavite. Wow, lapit nyo lang po.
Oh, lapit lang.
Shout out po kay Ma'am Madonna of Santa Cruz, Tarlac.
Yan, shout out po.
Concepcion, Tarlac. Ayan.
At yan ang una talaga naming inasikaso.
Salamat po.
Pag-uwi na pag-uwi. So ngayon po, ipapadala na natin agad para today ay ma-ship out na. Kasi pag hindi, bukas na yan. So ngayon, dalhin na natin, Mami. Let's go.
Lord, we praise and honor you. Salamat po sa lahat po na umorder po sa ating Kabeshi's products.
Yes, Lord. Amen.
Salamat po sa kanilang buhay. Pagpalain mo nga po sila at ibalik ang mga pagpapala po sa kanila. And Lord, ingatan mo nga po kami ni Daddy sa aming pong pagdadala, pagda-deliver sa JNT at sa Shopee Express. Ingatan mo si Tirzo, O God, na aming gamit ngayon sa aming pagdadrive. Ilayo mo kami sa kung anong mga aksidente at kapahamakan. In Jesus' name, Amen.
Amen. So let's go.
Yan, mabilisan po tayo. Hingal na hingal na.
Lagi na lang din ditong traffic. Bakit kaya? Hindi na po namin kasama si Bobby at si Ayi. At tulog. Ay ito na may mabilis lang. Dahil drop off lang.
Dito na kami sa JNT. Yan mga kabeshi, si Daddy.
Ito yung Shopee Express. Itong last.
Yan na yung JNT drop off. Yung isa na may Shopee Express. Kaya unahin na natin to Shopee at sila ay may collection ay every 5 p.m. Yan na may napabook ko na online. Babayaran na lang sa ka-drop off. Oh, ang daming parcel.
Sakto na, apat lang ito na.
Ah, apat lang. Daming parcel.
Ayan guys, thank you Lord. At nandun na po si Mami, hinatid ko na. At yun naman po lahat ay nakabook na online. Kanya na lang idadrop off itong JNT. Ganon din naman yung Shopee. So salamat po sa inyong pag-order. Sa orders pa po, marami pa tayong items guys. Yan, chat lang kayo. Salamat po sa inyo.
Ayan na po si Mami. Yehey. At diretso na kami sa Shopee. Shopee Express. Okay na?
Okay na.
Good?
Nabayaran ko na.
Good?
Good.
<laughs> Okay, yun naman nasa Shopee.
Ah, sa Shopee naman. Thank you po. Ayan mga kabeshi, nandito na po kami sa drop-off point naman ni Shopee Express dito sa JuanPay. Malapit lang po ito sa JNT. Yan, si Daddy na lang bumaba at mag-drop off. Salamat po sa aming mga suki sa Shopee. Yung iba po sa inyo ay naka-order na sa akin ng suka at tuyo. Ngayon po ay umorder din po kayo sa akin ng mga merchandise. Maraming maraming salamat po. Pati yung Cetaphil at saka mga pabango. More blessings po sa inyo. Ah, ano kayo nangyari? Ah, wala nang drop-off point. Saan na kaya ang drop-off point? Baka doon na...
Iba na daw. Hindi na daw. Eh, hindi daw nila alam kung saan lumipat.
Ah, ay sige, check ko na lang.
Sabi parang iba na yung laman, yung loob.
Ah, iba na yung loob.
Oo. Search mo nga, Mami.
Ah, sige. Iba na pala. Check natin kung saan na lumipat. Hindi na na-sustain ang negosyo.
Kami po ay pauwi na. Hindi pa namin na idadrop off. At wala na pala doon.
Nagsara na.
Ay kapag ka tiningnan yung apps ng Shopee ay diyan tinuturo. Ay wala na diyan. Saan natin idadrop off yan?
Ayan mga kabeshi, at dumaan po kami dito sa Save More dahil ako ay bibili ng tinapay at saka ng panregalo daddy dahil tayo ay a-attend ng birthday sina Andres at Thomas. Back to back po. Isa bukas at saka sa Sunday.
Ako.
Sa Sunday ay dalawa.
Excited ka?
Excited ako para kay na Andres.
Bili si Mami Janet ng ano,
Kasi pang ano natin, laba.
panlaba. Tapos ito yung pangregalo, ano?
Pangregalo ko.
Pangregalo sa Sunday.
Sunday.
Okay.
Yung isa pang panregalo.
Bobby and Ayi.
Sabi and I together.
<laughs> Bobby and Ayi together.
Tinignan ko sila sa CCTV eh, naglalaro lang sila.
<laughs> Yeah. Kumuha lang ako ng tinapay. Magandang hapon po. At may dumating na
Ano pa?
Yan.
Walang baka, ay.
<laughs> Sabi ko yan ay regalo natin kay Andres. <laughs> Open. Mamaya tulog pa po si Andres.
Mag-unboxing tayo mamaya.
Yes, yan ay Spider-Man.
At may abangers na isa sa <laughs> Parang ang laki na ni Bobby talaga.
<laughs> Yes.
Parang ang laki na po ni Bobby, oh. Laki naman na ni Bobby.
Laki, oh.
Gusto lumabas, Daddy. Ay, hindi pwede. O, ito natagpo na, oh. Maitim na ang ulap. Baka umulan, Bobby.
Oh, the Spider-Man is here.
Paulan-ulan.
The Spider-Man is here. Okay. Bobby!
Hello! Ang pogi-pogi.
<laughs> Maigi po't nakasalubong namin kayo. Kami palabas na.
Kaya nga po eh, kung hindi, wala na. Ano kanina lumabas na.
Salamat po.
Hello. Oh, kargahin mo. Kargahin.
Ayan po, at kami paalis na. Yan. <laughs> Mabilisan po. At binigyan po tayo ni Ma'am Yoli ng makapuno. Yan. Salamat po sa pasalubong. God bless po.
Kami po ngayon mga kapitik ay makikipag-birthday yan at iyon ay sa Tagaytay. Ay hindi namin na-drop off kahapon yung para sa Shopee. Kaya ngayon ay dala-dala ulit namin.
<laughs>
Nandito po, kalapit ko. At amin munang ida-drop off bago tayo pumunta doon sa venue.
Nag-try mag-search sa Tagaytay, no? Sana meron nga dun. Shopee drop off.
Malapit na po kami sa drop off point. Kakaliwa na lang. Ayan mga kabeshi, may drop off point po dito, Shopee Express. Tagaytay na. Tanong muna na. Tatanong muna ni Dad bago po niya i-drop off ito. Daddy na lang ang bumaba. Pwede, Dad?
Yes.
Wow, thank you. Ah, pati yan. Yan na si boss.
Pogi naman talaga niya. Ano, pag nakikita ka.
Sinama mo na rin si Nana.
Smile, say hi.
Ayos.
What did I tell you?
Say hi.
Pogi talaga na.
Hi.
Meron na, gising pa din.
Ayaw pala si Lola kasama.
<laughs>
<laughs>
Kahit mamaya muna kayo bumaba, Mami.
Dito kami sa Jollibee. Ah.
Pero, nandiyan sila?
Nandiyan na, sige. Mauna na kami, Mami, ha?
Ah.
Kahit mamaya na kayo bumaba.
Ah. Bababa na si Daddy at dito na lang daw muna kami. Ang problema ko, baka kulitin ng kulitin ni Andres tong ano.
Ay, pwede naman kayo bumaba na doon. Titingnan ko kung pwede na mag-play doon, ha?
Ah, sige. Ah.
So, ayan po. Thank you Lord at na-drop off namin yung isang, yung Shopee. Yan. Pero next time daw, hindi na nila tatanggapin yata, no? Gawa ng by right ay dapat ay doon tayo sa Silang Bayan. Pupunta pa tayo doon. Pogi naman yan.
Say hi!
Okay, let's go, mami. Nandiyan na. Nandiyan na sila. Ay, ako'y shooter dito, mami. Ha? Ako'y hindi guest. Bayo na yung my birthday, oh. Bayo na.
Diyan na.
Oo.
I thank my God every time I remember you. Philippians 1-3 NIV.